Sa isang payapang bayan, umusbong ang pag-ibig nina Miguel at Clara. Si Miguel ay anak ng isang mayamang pamilya, samantalang si Clara ay galing sa isang simpleng pamilya. Ang kanilang pagmamahalan ay parang isang lihim na hardin, malago at makulay, ngunit tago sa mata ng publiko. Ngunit nang malaman ng mga magulang ni Miguel ang kanilang relasyon, mariin silang tumutol. Para sa kanila, si Clara ay hindi karapat-dapat kay Miguel. Dahil sa matinding pagtutol at banta na aalisin ang lahat ng suporta kay Miguel, napilitan silang maghiwalay. Bago pa man sila tuluyang magkalayo, isang balita ang gumulantang kay Clara. Siya ay nagdadalang tao. Hindi niya ito sinabi kay Miguel dahil ayaw niyang lalo pa itong mahirapan. Mag-isa niyang hinarap ang pagsubok na ito. Ipinanganak ni Clara ang isang malusog na batang lalaki na pinangalanan niyang Leo. Mag-isa niyang binuo ang kanilang mundo. Nagtrabaho siya bilang labandera at tagalinis sa mga bahay. Sapat lang para may makain sila sa araw-araw. Araw at gabi, nagsisikap siya para matustusan ang pangangailangan ni Leo. At kapag gusto manood ni Leo ng palabas sa television, ay nagpupunta sa kapitbahay upang makipanood dahil kahit TV ay wala sila. Ngunit ang masakit para kay Clara, kung si Leo ay umuuwi galing sa pakipanood ng television sa kapitbahay, at ito ay nagsusumbong na kumain daw ng ice cream ang mga tao sa kapitbahay na kanyang pinapanoodan at hindi daw siya binigyan. "Inay, galing po ako nakipanood sa kapitbahay. Kumain sila ng ice cream at hindi ako binigyan. Inay, kailan po tayo bibili ng ice cream? Masarap po ba iyon, inay?" Ang tanong ni Leo kay Clara na ina. "Anak kasi, hindi mo sila kamag-anak kaya hindi ka binigyan ng ice cream." "Oo anak, masarap ang ice cream at matamis," sabi ni Clara. Kasi mula pagkamulat ni Leo ay hindi man lamang nakatikim ng ice cream dala ng kanilang kahirapan. Isang araw, nakipanood ulit si Leo sa kapitbahay. At pagpasok niya na taon na kumakain ng kapitbahay na pagkain galing sa Jollibee at tumitingin lang si Leo sa mga kumakain. Ano kaya ang lasa ng Jollibee? Sa isip ni Leo. At napansin ng kumakain na nakahangad si Leo sa kumakain na kung titingnan mo ay takam na takam sa nakikitang pagkain. "Bata, pasensya ka na. Kasi budget lang sa amin itong Jollibee. Hayaan mo pag may nasobra ibibigay ko sa'yo," sabi ng kapitbahay na kumakain. Kaya biglang natauhan si Leo mula sa pagkakatulala. Makakatikim din ako ng pagkain galing sa Jollibee. At may nasobra nga kaya ibinigay kay Leo. "Po, salamat po." Pero naisip ni Leo na iuwi para daw paghatian nila ng nanay niya. Kaya pagdating ni Leo sa kanilang bahay, ay ibiniga ni Leo sa nanay, hati daw sila sa bigay sa kanya ng kapitbahay. "Kainin mo na lang anak, sa'yo na lang iyan, kunti lang iyan, ubusin mo na." Kaya sa puntong iyon, ay sakit at awa sa kanyang anak dahil sa sobrang hirap sa buhay ang kanilang dinaranas. Kaya nasabi ni Clara kay Leo na, Anak, huwag mong kakalimutan na ang pag-aaral ang makakapagpaganda ng buhay at tanging kayamanang hindi mananakaw. Paalala ni Clara kay Leo habang kumakain. At si Leo ay tinutulungan siya sa kanyang mga gawaing bahay. Namana ni Leo ang katalinuhan ng kanyang ina at pinagsikapan niyang pagbutihin ang kanyang pag-aaral. Sa kabila ng kahirapan, hindi kailanman nagreklamo si Leo. Alam niya ang lahat ng sakripisyo ng kanyang ina. Ang isip ni Leo ay magtatapos siya ng pag-aaral. Taon-taon, si Leo ang laging nangunguna sa kanilang klase. Tinawag siyang iskolar ng bayan dahil sa kanyang kahusayan. Tinulungan siya ng mga guro at ng mga taong naging saksi sa kasipagan nilang mag-ina. Dahil sa tulong ng isang guro, nakakuha si Leo ng scholarship sa isa sa pinakamahusay na unibersidad sa Maynila. Pagkatapos ng 4 na taon, nagtapos si Leo na may pinakamataas na karangalan. Kaagad siyang nakahanap ng trabaho sa isang malaking kumpanya. Sa loob lamang ng ilang taon, umangat ang kanyang posisyon at naging isa sa mga pinuno ng kumpanya. Binili niya ng bahay ang kanyang ina at tinulungan niya itong itayo ang sarili nitong negosyo para hindi na ito mahirapan pa. Isang araw, sa isang business meeting, nakilala ni Leo ang isang matandang lalaki na nag-aalok ng partnership sa kanilang kumpanya. Ang matandang lalaki ay si Mr. Ramirez, na dating may-ari ng isa sa pinakamalaking kumpanya sa bansa. Ngunit ngayon, malaki na ang ipinagbago nito. Payat at tila maraming problema. Sa kalagitnaan ng usapan, nabanggit ni Mr. Ramirez ang kanyang pamilya at kung paano siya naiwan ng kanyang mga anak dahil sa maling desisyon. Hindi napigilan ni Leo ang magtanong kung bakit ganito ang nangyari. Nagkwento si Mr. Ramirez tungkol sa kanyang anak na lalaki na pinaghiwalay niya sa babaeng mahal nito. Matapos daw mangyari iyon, nagkaproblema sa negosyo ni Mr. Ramirez at tuluyan itong nalugi. Nalaman din niya na ang anak niyang si Miguel ay matagal nang wala sa bansa at hindi na nagparamdam. Doon na bumagsak ang luha ni Mr. Ramirez. "Hindi ko na alam kung nasaan siya," pahayag nito. Alam ni Leo na ang Mr. Ramirez na nasa harap niya ay ang lolo niya at si Miguel Ramirez ang kanyang ama. Hindi na nagulat si Leo dahil alam niya ang kwento ng kanyang ina. Pagkatapos ng meeting, kinausap ni Leo si Mr. Ramirez. "Mr. Ramirez, ang ipinangalan niyo po ba sa anak niyo ay Miguel?" Tanong ni Leo. Nagulat si Mr. Ramirez. "Paano mo nalaman?" "Dahil siya po ang ama ko," diretsong sagot ni Leo. Nag-aalangan man sinabi ni Mr. Ramirez kung pwede ba si Leo mayakap. At tumango naman si Leo at niyakap ng mahigpit. "Aking apo," hikbi nito, "patawad sa lahat ng kasalanan ko.
Hindi alam ni Leo kung ano ang mararamdaman niya, galit o awa, dahil sa sobrang kahirapan na kanilang pinagdaanan. Naging matagumpay siya, ngunit ang kanyang lolo at ama ay nagdurusa. Kaya nangibabaw ang kabaitan na itinuro ng kanyang ina. Nagdesisyon si Leo na tulungan si Mr. Ramirez. At sa huli, nagkasama silang muli. Hindi na nila nabawi ang pamilya na nasira, ngunit nagkaroon sila ng pagkakataon na bumuo ng panibagong relasyon at maging isang pamilya. Ang kwento nina Miguel, Clara at Leo ay patunay na kahit gaano man kahirap ang buhay, ang pag-asa, pagmamahal at pagsusumikap ay laging nagtatagumpay.